Oras ng Senado, masasayang lang kung magpapasya kaagad ngayon hinggil pa rin sa impeachment case ni VP Sara. Mula naman sa Kamara Militale, Radyoman Grace Mariano. Grace!
RMN Live Report.
Sayang lang ang oras ng Senado para sa kanilang posibilidad na pagpapasya na ibasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay House Impeachment Spokesperson Attorney Antonio Bucoy, ito ay dahil wala pang pinal na desisyon ng Supreme Court kaugnay sa pagdeklara nito na unconstitutional ang impeachment case laban kay VP Sara. Sabi ni Bucoy, binigyan pa ng kataas-taasang hukuman ng pagkakataon ang Kamara na makapaghain ng motion for reconsideration kaya posibleng marebisa o mabaliktad pa ang nauna nitong pasya. Kaya naman giit ni Bucoy sa mga senador na bumubuo sa Senate Impeachment Court, irespeto ang proseso at hintayin muna ang magiging hatol ng Supreme Court sa motion for reconsideration ng Kamara.
Hindi pwedeng pangunahan ng Senate Impeachment Court ang magiging desisyon ng mataas na hukuman sa aming motion for reconsideration. Bakit? Eh, hindi pa ho naman final eh. Although sinabi ho sa desisyon, executory. Hindi sinabi ng desisyon na ito ay pinal. Hindi na ito pwedeng rebisahin. Hindi na ito pwedeng bisitahin muli. Kaya nga sa ating proseso ay pinapayagan ang isang motion for reconsideration na siya namang ginawa namin.
Yan po si House Impeachment Spokesperson Attorney Antonio Bucoy. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.